Posterize ang inabot ng former N B A import ng Chiba kay Kai. Kaiju naghalimaw sa laro. Game two ng Yokohama versus Chiba Jets. Makabawi kaya ang team ng ating pambato mula sa talo kahapon? Opening quarter, pasok sa first five si Kai. Saver Cooks inside offense. Magandang opensa mula sa Chiba. Pero agad namang pumalag ang ating pambato, Kai Sotto alley-oop dunk. Posterize pa dyan ang former N B A player import ng Chiba and one. Mukhang ganado ang ating pambato, another inside offense mula kay Kai dito. Another inside offense kaso sumabit si Togashi pero may foul, wala pang mintes sa linya si Kai. five minutes mark, deep alley-oop reverse mula naman dito kay Oliver. Gandang court vision mula kay Kawamura. Kumana muli ang ating pambato ng atake sa paint. Asset sa game na ito ang opensa at depensa ng Yokohama si Kai. Smooth jumper mula dito sa ating pambato under three minutes mark ay ipinahinga muna sa game si Kai na meron ng dose puntos. Pero mamamaintain ang magandang opensa ng Chiba sa pagtatapos ng first period kung kaya't mapapasakamay nila ang kalamangan thirty twenty-two. Opening ng second period, magandang opensa ang pinansalubong ng Yokohama dito sa Chiba. Change favor, lamang na ang Yokohama. Patuloy ang pag-apoy ng opensa ng Yokohama sa second period but still no Kai Sotto. Lobo na sa siyam na puntos ang lamang ng Yokohama. Mapapasakamay ng Yokohama ang kalamangan sa pagtatapos ng second quarter, forty-nine forty. Kai Sotto twelve points, one rebound in just seven minutes. Third quarter, patuloy ang help offense ni Kai sa ilalim. Makikita na talagang nakipagsabayan na din sa rebound si Kaiju dito. Kalawit bola sa ere. Under six minutes mark, ratsyada na naman ang opensa ni Kai sa ilalim. four minutes mark ay pinahinga muna sa game ang ating pambato pero mananatiling mataas ang kalamangan ng Yokohama. Sa mga last seconds ng third frame ay natunaw na ng Chiba ang malaking kalamangan ng Yokohama kanina. Tabla ang score sa pagtatapos ng third quarter, all sixty-six. Fourth quarter, Kaiju gustong wasakin ng ring. Kuha na ng Yokohama ang kalamangan under five minutes nang ilabas sa game ang ating pambato na may tanga na eighteen points at nine rebounds. Last four minutes, good offense mula sa Yokohama and one from Scott. Lamang na ng apat na puntos ang Yokohama. Last three minutes nang ibalik sa game si Kai, tablang score. Kai Sotto put back, balik sa Yokohama ang kalamangan. Last seconds kay Kai Sotto, alley-oop, sayang at hindi na counted kung kaya't mauwi sa overtime ang laban. Aggressive basket attack mula kay Kai, hindi pumasok pero may foul. Dalawang puntos sa linya. Kai Sotto over Mooney. Balik na sa Yokohama ang kalamangan. Last twenty seconds, kinuyog na si Kai ni Mooney at Cooks. May foul, pasok ang dalawang free throw ni Kaiju sa crucial. Kakapusin na sa oras ang Chiba upang makahabol, tagumpay ang rest back ng Yokohama. Kai Sotto double-double figure, scoring twenty-four points, eleven rebounds at one assist. Best player of the game.